Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Kitty Duterte. Pahayag ito ni Congresswoman Leila de Lima. Basahin ko ha. De Lima, sinabing malakas ang suporta ng Visayas, Mindanao at O F Ws kay Martin Romualdez at siguradong matatalo niya si Sara Duterte sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight. Ayon kay De Lima, malinaw na nakikita sa mga survey at on-ground feedback na unti-unting lumalakas ang political base ni Romualdez sa mga rehiyong dating itinuturing na solidong teritoryo ng mga Duterte. Aniya, nagiging paborable para sa dating speaker ang mga pagbisita at proyekto nitong susulong sa iba't ibang lalawigan ng Visayas at Mindanao. Okay, so pinag-isipan ko kung totoo ba itong pahayag na ito, totoo ba na ganito ang pahayag ni Congresswoman De Lima? Kasi lumalabas na para ang manok niya sa pagka-presidente si Romualdez. Ang pagkakalam ko, ang manok niya sa twenty twenty-eight si Risa Hontiveros. Kaya ito, uh, opinion ko ito. Palagay ko, hindi si hindi ito pahayag ni ano. Uh, I do not believe it. Hindi ganito. O hindi ito manggagaling kay Congresswoman De Lima. May post pa akong nabasa, I think dito rin Kitty Duterte, sinasabi ni Congresswoman De Lima na kung sakali mang mag-resign si P B B M, hindi pwede na si V P Sara ang papalit. Dapat daw si Senator Risa Hontiveros ang papalit na maging presidente. <laughs> Ang layo naman. So kung ano-ano na lang iniisip, yung takot na takot sila na maging presidente si V P Sara. Sa kaya nag-create na sila ng senaryo na wala sa konstitusyon.
Yung iba nagsasabi, if P B B M resign, dapat si Senator Sotto ang papalit. Ah, mas okay pa yun dahil nasa line of succession talaga siya sa konstitusyon. Pangatlo. Ah, yeah, ah, pangalawa pala. Unang nakatutok si Vice President, pangatlo, Senate President. Kaya lang yung mga nagsasabi, ah, parang Claire Castro pa ata. Ah, I don't know kung totoo ba. Parang hindi ako naniniwala na ganon ang statement ng isang abogada, si Claire Castro, na hindi daw pwede si V P Sara na papalit na presidente kung sakaling mag-resign si P B B M. Ang gusto niya si Risa Hontiveros. Parang imposibleng sasabihin nyo ng isang abogado. And then, ano pa? Ang mas uh, nakakatakot ay yung mga ugong-ugong, bali-balita lang naman, na si Mister Ramon Ang ang gagawing presidente. Bagay na pinabulaanan naman ni Mister Ramon Ang. And sa tingin ko, ayaw ni Mister Ramon Ang. Anong mapapala <laughs> ni Mister Ramon Ang kung maging presidente siya? Wala. Uh, ngayon, very successful ang San Miguel Corporation. Kumikita. Eh bakit? Kung ako si Mister Ramon Ang, ano ang mapapala kung maging presidente ako? Sakit lang yan sa ulo. So, suntok sa buwan yun. Siguro may mga ano, may mga factions na nagsusulong lang ng ganong idea na hindi nila kinonsulta si Mister Ramon Ang. Kaya nagpahayag ng uh, nagbitaw ng statement si Mister Ramon Ang sa social media na wala siyang planong umentra sa politiko. And I believe it. So, anyway, balik tayo dito sa Romualdez, uh, granting na ito nga ang pahayag ni Congresswoman De Lima, this is unbelievable. Imposibleng tataas ang suporta ni Romualdez sa Visayas and Mindanao. Lalo na ngayon na sirang-sira na siya nang dahil sa flood control scam, budget insertion. Klaro na pinangalanan na siya ni Zaldy Co. Silang dalawang magpinsan. Sirang-sira yung magpinsan na yan. Kaya <coughs> hin, kung may makuha man siyang suporta, kakaunti sa Visayas, sa Mindanao, lalo na sa mga O F Ws. Si Vice President Sara lang ang malakas among O F Ws, Mindanao and Visayas. Yan. Yan ang balwarte ni Sara Duterte. Yung tatlong grupo na yan. Yung O F Ws, millions yan.
Parang Iglesia ni Cristo yan yan na block voting. Paano block voting? Eh, yung O F W, kung ako'y nagtratrabaho, akong nagpapadala ng pera sa aking pamilya, sasabihin ko lang, oh, Sara Duterte kayo ha. Pag ayaw nyo, hindi ko kayo papadala ng pera. Oh, mamili kayo, Duterte o... <laughs> Ano, mapipilitan yung pamilya. Mag-Sara Duterte kasi yan ang <laughs> gusto ng ano, ng uh, O F W. Hmm. Mindanao, talagang unquestionable. Wala pa akong na-meet, nakausap na tao dito sa Mindanao na pumapabor kay Martin Romualdez, kay Marcos o kay Hontiveros. Lahat na nakausap ko. Kasi sa survey ng Pulse Asia, ninety-seven percent ang approval rating ni V P Sara dito sa Mindanao. Ganon kalakas. <laughs> So, now, magbasa lang ako sa mga comments. Kiano Esparas, nakakatawa talaga ito si DELIMA. Sharon Ginsataw, in your dreams, aso ka na ni Martin. Purisa Cabrillo, maybe she's in the state of hallucination. Hmm. Dandiamat Alian Dawing, ano ka, siniswerte? Never again. Louie Tamon, in your G- dreams, Jonel. <laughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo uh, naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang natagaan sila og yero. Ug karon mao na ni ang atop sa natagaan namo og yero. So mga silupin lang gyud. So naay tubig. So tan-awa ang moagas sa tubig nga gikan sa ilang atop nga silupin lang.
Yan dahil sa bayad man anay sa kukuan para nagkapya.
Silupin lang uh, ilang atop oh. Naay mga tubig. Umuulan.
Sa Ginoo nga panatagaan mi kay tanawa mong balay <laughs> ulan na gyud, kusog na gyud.
Oo. Nga pila naman ni auntie ka bulan nga inyong atop nga silupin lang nga ga, kung maulan diha lang mapundo ang tubig.
Murag dugay-dugay na gyud ni ba. Ay.
Pila auntie ka pila na ni auntie ka tuig?
Murag to upat na gyud ka tuig.
Upat na ka tuig.
Hmm.
Nga silupin lang.
Open gyud ni.
Nga inyong atop auntie, so kung mag-ulan naa na sa inyo ang ulan.
Ana gyud.
So nahimo nang sanda yung auntie inyong balay inyong atop oh.
Loob na gyud nga tubig.
Mm, so karon nga matagaan na mo auntie og yero, makaatop na mo.
Oo, matop na gyud. May na lang salamat nag si Ginoo kay natagaan mi. <laughs>
Oo, kani si auntie dili ni siya kalakaw. Kay napi ang nahulog siya sa truck.
Kay napiang na ko tungod sa nahulog na sa truck. <laughs> Kay tungod sa balay ni gyud. Nga paningkamot ta makabalay ta.
Mm. Mm, paningkamot unta daw siya nga makabalay sila unsaon man nga nahulog siya nabalian. So karon pasalamat siya sa Ginoo nga natagaan na sila og yero.
Nahulog naman na wala na.